Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po. Saan man panig ng mundo po kayo naroroon, sana ay okay po kayo. Ang paksa na tatalakayin po natin ngayon ay nakakaapekto sa maraming mga tao sa buong mundo. Particular na po yung mga tao na nakaupo na lamang sa wheelchair. Okay? Sila po ay nakaka-experience ng tinatawag na paraplegia. Ano nga po ba ang paraplegia? Paano po tayo makakatulong sa kanila na makayanan po nila yung kanilang kondisyon? At paano natin masusuportahan ang mga taong ito na magtagumpay sa kanilang buhay? So, bago po ang lahat, ako po muna si Liz Nurse Organist, nurse na nagbibigay ng mga health tips, advice na makakatulong sa tamang desisyon. Kaya kung makikinabang po kayo, iregalo niyo naman po sa akin ang pag-like, share, and subscribe. Click niyo po yung notification bell at i-click niyo po yung all para always updated po kayo every time may bago po akong upload. Ngayon, ano nga po ba ang paraplegia? Ang paraplegia po ay isang uri ng paralysis na nakakaapekto po sa lower part ng katawan. Okay, nandyan po yung mga daliri sa paa, yung mismong paa, yung binti, yung hita at yung tiyan ng isang tao. Ito po ay dahil sa damage sa spinal cord na maaring dahil sa naka-experience po ang isang tao ng traumatic injury, yung mga car accidents, vehicular accidents, or mga away, or maaring nahulog ang isang tao mula sa isang napakataas na lugar. So, nung pagbagsak niya, naapektuhan yung kanyang spinal cord. Simula noon, nahirapan na siyang maglakad or nawalan na ng sensation yung lower part ng katawan po niya. Ang paraplegia po ay isang uri nga po ng paralysis. Kapag paralysis, may tinatawag din pong hemiplegia, yung pwedeng yung right side niya walang nararamdaman, so o kaya yung left side niya hindi niya maigalaw, paralyzed. Yung meron naman pong paralyzed mula sa leeg pababa, tetraplegia or quadriplegia. Itong paraplegia ay lower half lang po ng katawan ng affected. So, maaring dahilan din po ay pagkakaroon po ng spinal tumor o kaya naman mga sakit na nakakaapekto po sa spinal cord. So yun yung mga possible na maging dahilan ng paraplegia. Pag ang isang tao ay meron pong ganitong kondisyon, talaga nga namang napakahirap mag-adjust. Maraming mga pagsubok na pwede nilang pagdaanan physically, emotionally, mentally, talaga affected. Mahirap yan tanggapin, pero napakahalaga na tandaan po natin, mga sir, mga ma'am, na ang mga taong may paraplegia ay pwedeng mabuhay ng maayos, Pwede sila magtagumpay sa buhay at pwede nilang magawa yung mga kayang gawin din po ng mga normal na tao kahit na sila ay nasa wheelchair na lamang. Paano nga ba matulungan ang mga ito na makayanan ng ganitong kondisyon? So, talakayin po natin yung tinatawag na rehabilitation. So, after po ng isang aksidente at nalaman nga po niya na hindi na po niya maigagalaw yung kalahati ng kanyang katawan, so napakahalaga po yung tinatawag na physical therapy and occupational therapy. Makakatulong po para mag-regain po nila yung independence po nila para hindi na lang lagi silang umaasa sa kanilang mga mahal sa buhay, sa kanilang mga dapat na gawin sa araw-araw. So, makaka-adapt po sila sa mga pagbabago na pwede nilang maranasan sa kanilang buhay na naka-wheelchair na lamang. So, ang physical therapy ay makakatulong para lumakas po yung mga muscles po nila, lalo-lalo na dito sa kamay kasi ito na lang yung upper part na lang po yung talagang magpa-function dyan. Kailangan mapanatili nila yung magandang hubog ng kanilang mga muscles at lakas at para ma-improve po yung mobility, makadevelop po sila ng mga bagong skills para maigalaw-galaw nila yung kanilang katawan, para makaagapay sila sa pang-araw-araw nilang buhay. Yung occupational therapy naman ay nakafocus po para ma-enhance po yung everyday activities ng isang tao. At ganun din po, matulungan sila na magawa po nila yung self-care katulad ng pagtutoothbrush or yung pagkain or yung pagligo mag-isa, pagpunta sa CR mag-isa, pagdumi. Okay, yung mga everyday activities po nila. Ganun din po, matulungan din po ng OT or occupational therapy kung paano sila mag-go back to work, okay? Kasi yung lower part lang naman po yung affected, pwede pa rin silang magtrabaho. Lalo na pagka mga computer-based lang naman din yung mga work nila, so pwede pa rin silang bumalik sa trabaho. And matutulungan sila kung paano nila ma-enjoy pa rin yung kanilang buhay. Okay? Sa pamamagitan po ng paggamit ng mga assistive or mga devices na makakatulong po sa kanilang paggalaw-galaw sa pang-araw-araw. Okay, bukod sa rehabilitation, mahalaga rin po na isaalang-alang po natin yung kalusugan po ng kanilang emotions or yung mental health po nila para makayanan po nila yung kanilang pinagdadaanang sitwasyon. Okay? Napakahalaga po yung suporta, okay, galing sa mga tunay na kaibigan, pamilya, at mga professionals para sila ay matulungan. At ang pag-join sa mga support groups, baka meron kayong grupo na puro may ganyang kondisyon, okay? Pwede kayong mag-join dyan. Baka may makita kayong mga Facebook group Or tanong nyo po sa mga ospital kung meron po silang mga support group na pwedeng mag-join kayo or mag-join yung mga kapamilya nyo or mga kaibigan nyo na may ganyang kondisyon. And malaking tulong din po ang pagbibigay sa kanila ng payo, ng mga positibong pag-iisip para makapag-adjust po sila at makayanan po nila yung pagsubok na kanilang pinagdadaanan. Baka may kapamilya po kayo or friends po kayo na may ganyang kondisyon na paraplegia, napakahalaga rin po na isaalang-alang natin yung kanilang tirahan. So, mahalaga na merong rampa, papasok sa kanilang bahay, or papasok sa CR, or sa kanilang kwarto, eh, talagang walang mga sagabal na any furniture, eh, nakakakilos talaga sila, na nakakadaan ng maayos yung wheelchair. At yan, i-modify po natin yung kanilang lugar para makakilos po ng maayos ang may ganyang kondisyon. And lastly, napakahalaga rin po na ipakilala or introduce po natin sa mga may ganitong kondisyon ang kahalagahan po ng pagkakaroon po ng recreational activity, yung magliwaliw naman sila, mag-relax, and ganun din po yung sports, adaptive sports. Example po nito ay yung wheelchair basketball, hand cycling, wheelchair tennis. So, kapag ka meron po silang mga ganitong aktibidades sa kanilang buhay, eh, nakakatulong para magkaroon po sila ng malakas na pangatawan. Okay, nagbe-benefit po sila physically and nakakatulong po para magkaroon po sila ng social connection. Nagkakaroon kasi sila ng mga bagong friends na same condition, okay, na pagsasabihan nila ng kanilang suliranin. Malaking tulong yon para mailabas po nila yung kanilang mga nasa loob, okay? Mabawasan yung kanilang dinadala. So, nagkakaroon po sila ng sense of accomplishment. Hindi yung laging iniisip nila ay parang wala na silang patutunguhan, lagi silang down. Ma-uplift po sila, magkaroon po sila ng self-confidence. Ayan, sana ay nakatulong po sa inyo ang maiksing video ito tungkol sa paraplegia. Sana ay kung may kakilala kayong may ganitong kondisyon, pwede nyo i-share sa kanila yung mga tips na sinabi po natin sa video ito. And huwag nyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Panoorin nyo rin po yung iba ko pa pong videos para lalo pa po tayong magkaroon ng kaalaman para maalagaan ang ating sariling katawan. Ingat po kayong lagi. Prevention is better than cure. Love you all. Bye-bye!